Uh, hello guys, magandang umaga po sa inyo lahat. So, bibisitahin natin yung mga tanim nating talong. So, ayan po mga kaibigan. Namumulaklak na sila at uh, may mga bunga na sila. Ayan. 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 May mga bunga na sila. Ayan na. Ayan, ayan. Alam niyo mga kaibigan, napakaganda po pa, ta, napakaganda po pag uh, ano pag uh, talong yung itatanim natin. Kasi napakadami pong pwedeng lutuin sa talong, ano? Pwedeng pang uh, torta, pwede pwedeng iprito, pwedeng pangpakbet, pwedeng uh, pang ano, ayan oh. Pwedeng gawing pang merienda, ano? Lagyan ng uh, ano, uh, pwede nyo panoorin sa YouTube, may mga uh, pwedeng pang merienda, gawing pang merienda, ayan. Ayan. At saka ano, may mga tanim pa tayo dun na, na sili, siling pangpakbet at uh, siling um, siling uh, maanghang. Ayan, siling pangpakbet, ayan. Oh, tingnan nyo. Kunti lang yung naitanim ko na pangpakbet. Ito naman yung siling uh, maanghang. Yung ganito pong sili, ayan. Ayan. Daming bunga. Ayan. Ang lalaki yung bunga, oh. Ah. Pagka ano, pagka lumaki pati, madami pang sanga-sanga. <laughs>